Alden Richards at Maine Mendoza, nagkita nga ba sa pagbalik ni Tisoy? Usap-usapan nga mang pagbabalik ni Tisoy neto lang at tila nagkita sila ni Maine Mendoza. Hindi naman ito iditinalye ng mga nakakita mismo, ngunit ang balita ay nagkita sila. Marami ang nakakitang resibo dito. Ang say naman ng buong AlDub Nation ay wala namang masama dito. At dapat ay hindi na nakakapagtaka na gawin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na wala naman silang tinatago sa isa't isa. Sabi ni Obia, dapat lang na magkita sila dahil ang tagal ng ginawang bakasyon ni Alden Richards na nauna na siyang umuwi kay Maine Mendoza. At dapat lang hindi na nila ito isa publiko dahil hanggang sa huli ay pribado na lang naman dapat ang ginagawa nila ngayon nang sa gayon ay mawala sila sa mata ng publiko sa kamera at mga mainstream media. Tama nga yung sinabi ni Obia, hindi na nakakapagtaka kasi na magkita naman si Maine Mendoza at Alden Richards dahil parang baliwala naman sa kanila yan. Ang mahirap lang dito ay pinalalaki ng mga Armain nang sa gayon ay makagawa na naman sila ng maling impormasyon patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na tuloy-tuloy lang ang ginagawang pagsikat nila ngayon at masaya na sa kanilang buhay at pribado nilang buhay. Hindi naman kasi niya makakaila. Talagang sa simula pa lang ay pinahihirapan na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga bashers nila na talagang walang magawa dahil real na real at totoo ang kanilang ikinikilo sa simula pa lamang, lalong-lalo na ngayon na mainit na mainit ang mata ng publiko sa kanilang dalawa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!